Hello mga mamshi! Welcome sa ating mini vlog! Matapos nga ang two days ng pagstay namin dito sa bukid ay it's time na nga para kami ay umuwi. Dalawang araw nga ang day off ko kaya nga sinamantala ko na na umahon muna dito sa bukid dahil nakakamiss din naman nga ang maglagi dito. Bale one p m pa naman nga ang pasok ko mamaya at itong si Daddy Sherwin ay may vlog nga din ng maaga kaya maaga niya kaming sinundo. Hindi na nga siya nakaahon kagabi dahil sobrang lakas talaga ng ulan dito mga mamshi. Tuwing umuwi nga kami dito sa bukid ay parang lalo nga dumami yung bahay namin. Ano ba naman nga sa gabi ay doon kami natutulog sa malaking bahay nila mama. At pagkagising nga namin sa umaga ay diretso na kami kaagad dito sa may tindahan nila at dito na nga kami nag-almusal. Sobrang maaalikabok na din kasi yung mga gamit namin sa bahay kaya parang hindi na nga rin kaaya-aya na gamitin. At hindi na nga din talaga pwede itong tulugan dahil baka mamaya ay may katabi na nga kaming ahas. So bali nagtinapay nga lang pala kami at nagkape dyan dahil nga nagmamadali na rin kami na makababa kaagad. Aba, tingnan nyo naman nga at nagmumuni-muni pa yung mag-ama. Iba pa rin talaga kapag nasa lugar ka na maraming kachismisan, marami kang kausap. Ang tipong kahit nga nasa bukid ay wala ngang kainip-inip. Kasi syempre, andito nga yung buong angkan mo. Feeling ko tuloy napakalimitado lang ng bawat araw na pagpunta namin dito. Dahil nga sa sobrang daming ganap namin sa buhay ngayon. So fast forward na nga tayo mga mamshi at nandito na nga pala kami sa bahay na inuupahan namin dito sa bayan. Kung nakapaglinis nga ako doon sa bahay namin sa bukid, dito naman ay puro linisin pa rin ang aking dadatnan. Dahil malamang ano pa nga ba? So ako na naman nga ang inaantay ng mga sandamakmak na tupiin ko na yan. Alam nyo mga mamshin, minsan talaga nagugulat na lang ako dito kay Chantal eh. Yung tipo ba na akala mo palagi na lang may kausap sa hangin dahil nga nagsasalita na lang siya palagi mag-isa. Pero siguro normal lang talaga yun sa mga bata. Naligo na nga rin ako ng maaga ng mga oras na to para nga hindi na hassle mamaya pagpasok ko sa trabaho. Dahil madalas na ko nalilate talaga ako kapag one hour before pa nga ako liligo. Medyo napadami nga din ang kain ko dahil nga ang ulam namin ay munggo na may binutuhan. Mapapansin nyo naman talaga na putok na putok na naman nga itong tiyan ko. Syempre hindi na nga mawawala ang aking routine na palagi na lang mag-ayos tuwing papasok nga ng trabaho. Pakak na pakak na naman nga ang kilay <laughs> natin dyan mga mamshi. Simula nga talaga na nagtrabaho ako mga mamshi ay tinry ko talaga ng mga nude colors lang yung i-apply ko sa mukha ko. At sa tuwing nag-aayos nga ako ay nako, ito talagang bigote ko ang palaging panira sa makeup ko. Sinasabi nga nila na okay lang daw yun dahil asset ko nga daw yan, pero nako nagbabalak na talaga ako na tanggalin ko na talaga siya mga mamshi. Sa totoo lang, last year ko pa talaga pinag-iisipan na tanggalin na yung bigote na yan. Siguro ngayon matutuloy na talaga yan. Anyway, kadadating nga lang pala ng Daddy Sherwin galing sa pagde-deliver at sabi ko nga ay ihatid na niya ako dahil konting minuto lang ay nako malilate na naman nga ako. Dahil kung sasakay pa nga ako sa tricycle at mag-aabang pa nga doon sa may labasan ay nako baka kung anong oras na naman nga ako bago makarating sa store.
Closing shift talaga yung pinakagusto ko na duty sa lahat, pero wala naman tayong magagawa kung saan tayo ilagay ng manager. Dahil nga kapag closing shift kasi sa umaga ay mas nababantayan ko ng maayos yung dalawang bata at mas nakakabuelo nga rin si Daddy Sherwin sa kanyang mga trabaho. Siyempre dahil nga trabaho natin to, obligasyon din nating sumunod at hindi palagi magreklamo. Bandang five P M na nga ito kaya ito na naman ang ating libreng one-piece chicken with drinks na nga. Yes po, libre, nakakain natin ng libre ang ating meal dito sa McDo. At hiring nga din pala kami para sa mga gustong mag-apply dyan ay magpasa lang kayo ng resume. At dahil nga sahod day, after nga ng duty namin ay bumili nga ako ng kaunti ang pasalubong para dun sa mga bata. Pagdating ko nga sa bahay ay binida nga kaagad sa akin ni Sean at ni Chantal na nagtitiklop nga doon ng damit yung daddy niya. Kaya ayun, tinulungan ko na lang din siya.